Mula sa iba't ibang kultura at relihiyon sa buong mundo, paulit-ulit na lumilitaw ang isang misteryosong tema, ang mga nilalang na bumagsak mula sa langit. Sa Biblia, tinatawag silang Fallen Angels, mga anghel na nagrebelde laban sa Diyos. Sa iba pang sinaunang kasulatan, may mga nilalang din na inilarawan na halos pareho ng kanilang kwento. Pero bakit nga ba maraming pagkakapareho ang mga istoryang ito, kahit nagmula sa mga magkakaibang lahi at panahon? Sa aklat ng Genesis, binanggit ang tinatawag na mga anak ng Diyos o Bene Elohim. Bumaba raw sila mula sa langit at nagkaroon ng ugnayan sa mga anak na babae ng tao. Ang naging bunga, ang mga nilalang na higante na tinatawag na Nephilim. Ayon sa Book of Enoch, isang sinaunang kasulatan, ang mga anghel na ito ay tinatawag na Watchers. Sila'y nagturo raw ng mga lihim na hindi pwedeng malaman ng tao, kagaya ng paggamit ng metal, panggagamot, at maging ang mahika. Ngunit dahil daw sa pagkakaroon ng kaalaman ng mga tao tungkol dito, ay nagdala ito sa sangkatauhan sa kasamaan. Makikita ito sa Book of Enoch, chapter six, verse ten. Kung lilipat naman tayo sa Mesopotamia, isa sa mga pinakaunang sibilisasyon sa mundo, mayroon silang kwento tungkol sa mga Diyos na tinatawag na Anunnaki. Sinasabi ng ilang mananaliksik na ang Anunnaki raw ay bumaba mula sa langit upang magturo at makihalubilo sa tao. Kung iisipin, parang kapareho ito ng mga Watchers sa aklat ni Enoch. Mga makapangyarihang nilalang na bumaba sa mundo, nagbigay ng kaalaman at kalaunan ay nagdulot ng kaguluhan. Makikita ito sa Sumerian Mythology ni Samuel Noah Kramer. Sa mitolohiya naman ng mga Griego, may tinatawag na mga Titan at mga Diyos na bumagsak dahil sa paglabag sa utos ng mas makapangyarihang Diyos. Halimbawa, si Prometheus, isang Titan na nagnakaw ng apoy ng mga Diyos at ibinigay sa tao. Dahil dito, pinarusahan siya ni Zeus. Mapapansin natin ang tema ng pagbibigay ng kaalaman sa tao kapalit ng kaparusahan ay kaparehong kapareho ng kwento ng mga Watchers at Fallen Angels. Alamin naman natin kung ano ang bersyon ng India. Sa sinaunang teksto ng Hinduism, mababasa natin ang tungkol sa mga Asuras, makapangyarihang nilalang na minsan ay nakikipaglaban sa mga Diyos, tinatawag na Devas. May mga bersyon na dati silang kabilang sa banal na nilalang, ngunit sila ay nahulog sa tukso at naging kalaban ng liwanag. Hindi ba't kahawig ito ng istorya ng mga anghel na naging demonyo? Ngayon, bakit kaya paulit-ulit ang ganitong tema?
Ayon sa ilang psychologists at historians, maaaring simbolo ito ng takot at pang-angat ng tao. Ang pagbagsak mula sa langit ay sumisimbolo ng kapangyarihan na nawala. Ang pagtuturo ng kaalaman ay sumisimbolo ng biglaang pag-usbong ng sibilisasyon at ang kaparusahan ay paalala na bawat pag-unlad ay may kapalit na panganib. Posible rin na ito ay paraan ng mga sinaunang tao na ipaliwanag ang biglaang pagdating ng teknolohiya o kaalaman na tila ay hindi nila kayang ipaliwanag sa simpleng paraan. Sa modernong panahon, may mga nagsasabi na baka ang mga fallen angels ay hindi lamang espiritual na nilalang, kundi maaaring representasyon ng mga aliens o dayuhan mula sa ibang planeta. Bumaba sila sa lupa libo-libong taon na ang nakalipas, nagbigay ng kaalaman at naitala sa iba't ibang kultura bilang mga Diyos o anghel. Ito ang tinatawag na Ancient Astronaut Theory. Kahit saan man tayo tumingin, sa Biblia, Mesopotamia, sa Greece o India, paulit-ulit na mayroong kwento ng mga makakapangyarihang nilalang na bumagsak mula sa langit. Ang tanong ay, totoo nga bang ang mga nilalang na ito ay espiritual o representasyon lamang ng kaalaman at tukso ng tao? At kung totoo nga silang bumaba sa mundo, bakit hanggang ngayon patuloy pa rin silang nagbabantay mula sa kadiliman?